Hello mga kabatang helmet! Siyempre today sa very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga N M palang sinasawsaw namin ni Videographer. For today's video, syempre, no, Videographer, bonggang-bongga dahil, nako, sino ba may kaarawan ngayon, Videographer? Syempre, nag-iisang V P Leni natin, si Attorney Leni Robredo, birthday po niya ngayon. So happy happy birthday V P Leni. Nako, nakakatuwa talaga mag-reminisce, no? Nag-post na ako sa F B ng mga ganap, Videographer, for the April twenty-three, twenty twenty-two. Anong ginawa namin doon? Kakaloka, syempre naka-volunteer tayo doon sa Macapagal Boulevard, Videographer. Volunteer medic tayo sa mga panahon na yon na kahit hindi natin nakitang stage, pero nakapagbigay serbisyo pa rin tayo sa mga kababayan natin. Pero ayun nga, happy happy birthday po Attorney Leni Robredo. Wishing you all the best in life. Syempre, good health and enjoy your day lang talaga.
Oo.
Hmm, nakakatawa, no? Birthday ni Attorney Leni.
Parang sabi nga niya, living the best life na siya ngayon.
Woohoo! Yes, living the best life talaga. At eto nga, mm,
Na ang na ang gusto din niya, tayo ganun din.
yes, yun naman ang hangarin at adhika ni Attorney Leni Robredo na lahat tayo talagang aangat, gagaan ng buhay natin kahit disco, et disco yung mga nangyayari ngayon.
Oo.
Pero ito nga mga kabatang helmet, caring, caring mo.
Keri mo 'to.
Caring mo to. <laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet is Mio. Marami nagtatanong bakit hindi tayo umepal doon sa mensahe, no, ni Madam Sara Duterte about <laughs> about kay ano naman, First Lady Liza Marcos.
Ay naku.
So marami na umepal kahapon about dyan mga kabatang helmet. Ako talagang nanahimik muna ako. Pinaubaya ko na. <laughs> Nagpaubaya na ako mga kabatang helmet habang may tumutugtog dito na Chiquita. <laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet, saktong ngayon ako e-epal. Kasi saktong-sakto, itong nabasa kong pubmat or poster, videographer, mega love shoutout talaga, videographer, sa gumawa nito. Mega love shoutout ito, boy. Pero ito nga, videographer, yung about sa tungkulin and pananagutan. So, ito po yung poster. So, ayan nga mga kabatang helmet, nabasa nyo naman, no? Yung tungkulin, may pananagutan. Napakaganda niyan mga kabatang helmet at talagang akmang-akmat, saktong-sakto yan dito sa color. <laughs> Hindi. Oh, bakit? Tungkulin niyang gawin niya pero may pananagutan siya dyan kapag mali, yun na i-relay niyang message. O, diba?
Oo, hindi naman natatapos dun sa ginawa mo lang, eh.
Ganun yun. Yes, yes, yes.
Kailangan gawin mo 'yan ng tama.
Oo. And yung tungkulin, hindi lang siya basta responsibilidad mga kabatang helmet, kundi dapat talagang may pananagutan ka dyan. So talagang ito, akmang-akma ito mga kabatang helmet, dito nga sa nilabas na mensahe nga ni Madam Sara Duterte. Yung about sa rebat niya kay First Lady Lam Videographer.
Mga kababayan, Bilang tao, karapatan ni unang Ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga susunod na hakbang. Mga kaigsuunan, nag-atubang ang atoang nasod og dagkong mga problema nga kinahanglang solusyonan sa gobyerno. Dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensiya sa ating bansa. Kini ang mga butang nga angay natong hatagan ug pagtagad. Unahin natin ang Pilipinas. Shukran.
Saktong-sakto din to regarding sa no comment niya about West Philippine Sea. Di ba sabi nga niya, ano masasabi mo regarding West Philippine Sea? Ang sabi niya, no comment. Pero, tungkulin mo yun, videographer, na dapat may gagawin ka. Kasi hindi lang siya basta responsibilidad mo bilang vice president eh.
Hindi ka dekorasyon lang.
Pero, yes, hindi ka palamuti lang kahit pinatanggal mo ang palamuti sa loob ng silid-aralan. Ay, kaya pa sila siguro pinatanggal. <laughs> Ah, allergic sa palamuti. Pero ayun na nga. May pananagutan ka bilang isang public servant na niluklok dyan para sa mga nangyayari sa paligid.
Kasi 'pag inalis mo yung pananagutan, bara-bara na lang yung ginagawa mo parati.
Yes.
Kapag hali 'pag halimbawa may ginawa ka, tungkulin mo, o tungkulin mo 'yan, gawin mo.
Parang, oh. Mm. Oo. Oh. Paano yung outcome nun? Diba?
Yung outcome nun.
Yeah.
Kasi kapag halimbawa yung tungkulin mo, okey lang kahit anong outcome niyan.
Mm. Yeah.
Yung
Pero wala kang, parang hindi ka liable. If ever man na hindi maging okay yung outcome niyan, minsan yung iba sa atin sasabi, ay hindi kami liable dyan.
Hindi ka liable. Oo.
Parang ayaw nilang panagutan, 'di ba? Oh, ganun yung nangyayari ngayon sa gobyerno natin, mga kabatang helmet. Karamihan ng mga nakaupo ngayon, andun nga yung tungkulin na sinasabi, na nanunungkulan na responsibilidad nila, obligasyon nila. Pero kapag nagkabara-bara na ang solusyon, yung outcome, wala na, ayaw ng panagutan.
Kasi ang tungkulin dapat pinagbubuti.
Yes. At ito pa, videographer, ito, i-apply natin sa nangyayari sa paligid.
Gawin ng tama.
Yung mga nagiging solo parent, Binuntis mo.
Hmm.
Pero ang tungkulin at responsibilidad mo doon, panagutan. Pero iba, ay panagutan, iniiwan, nangiiwan, o di ba?
Oo.
Yun yun. Ang gaya nitong mga ganitong kiosk, kapag nagkaroon ng shortage or yung short sa cash, tungkulin mo na pangalagaan yung kaban, magre-remit ka ng tama.
Tung
Pero minsan, di ba, nagkakaroon ng short, kailangan mo panagutan. So, kailangan mo siyang bayaran. <laughs> Di ba?
Kaya nga, ang dapat mong ngayong gawin bilang tungkulin mo yung kahera ka, pagbutihin mo yung trabaho mo, maging maingat ka, para wala kang mang mangyayaring mali.
Oo. Mm. Mm. And, oo. At, alam mo yun, yung hindi, yun nga, sabi nga, hindi lang siya basta responsibilidad, sabi nga dyan sa PubMat, kundi talagang dapat marunong kang managot.
Oo, panagutan mo, kasi ginawa mo yun, pinagawa sa'yo yun, kaya dapat 'pag pinagawa sa'yo, gawin mong tama, gawin mong pulido, hindi yung sa pulidong masama, ah, gawin mong pulidong maganda, totoo.
Panagutan mo. Yes. Yes. Oo. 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 Yung pulidong totoo, oo. Kaya yung sa West Philippine Sea, mga kabatang helmet. Nako.
<chuckles> Diyan Yes.
May pananagutan talaga. May pananagutan talaga.
Kung ano mang agreement 'yan.
Si, oh, kagaya na sinabi nung Tatay Diggs nyo na pupunta daw siya doon, mag-jet ski ba siya, maglagay siya ng flag doon, mag, oh, tungkulin niya na ipaglaban, ipagtanggol ang karapatan ng bansang Pilipinas.
Hala. Akala ko tungkulin niyang mag-jet ski ba.
<laughs> Pero kailangan panagutan pa rin niya kung ano man yung mga nakapaloob dyan sa gentleman's agreement na yan, kung meron man talaga.
Sinabi niya, eh. <chuckles>
Kung ano yung naging output, outcome niyan, kailangan managot pa rin. Ganun. Ganun yun, mga kabatang helmet.
Tsaka 'wag masanay ba sa 'wag maging normal na, "Sinabi ko 'yan naniwala naman kayo."
Oo. Ay, ano to? Joke-joke lang?
Parati na lang joke, kayo naman hindi naman kayo gano'n lang parati na lang gano'n ang dahilan.
Oo, oo. Parang yung sa bigas na lang din. Oo, sa bigas, diba?
'Pag nagkapalpakan na, kayo Joke, hindi
Ay, joke lang to. Eh di sana, pag tayo pumapalpak sa mga trabaho natin, pwede natin sabi na, uy, joke lang yun.
Sir, joke lang naman, eh.
Eh, yung iba nga sa atin, nasisisante kagad, di ba? So, ay mga batang helmet, ha. Comment down below nyo, share nyo lang dyan kung ano yung masasabi nyo about dyan sa pangmalakasan na poster na yan. And dun sa...
Pahingi si ate.
Hindi, tungkulin niya yan. <laughs> And syempre, mga kabatang helmet, i-comment nyo na rin dyan kung ano masasabi nyo dyan sa mensahe naman ni Madam Sara Duterte kay First Lady Liza Araneta Marcos Videographer. Nasabi nga niya, no, parang hindi daw maapektuhan nun yung mandato niya bilang vice presidente, pero hanggang ngayon, wala pa rin po siyang komento, wala pa rin siyang masabi regarding West Philippine Sea na, oh,
At saka yung ano, sa one two five M.
oh, sa one two five M, marami na eh, tungkuling sagutin at kailangan mapanagutan, papanagutin kung meron talagang mga maling nagawa, diba, Videographer?
Baka po nagkakalimutan.
So, ay mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nyo, naging helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Siyempre, happy, happy birthday kay Attorney Leni Robredo.
Leni, Leni.
Leni! Leni!